Wikang Pilipino sa Pambansang Kalayaan at Pagkakaisa ni Patrocinio Villafuerte. Sa bawat panahon, sa bawat kasaysayan, sa bawat henerasyon, may palawakan ng isip, may palitan ng paniniwala, may tagisan ng matuwid, maging ito'y magbunga ng tuwa, ng lungkot, ng galit. Sila-sila'y nagtatago, kayo-kayo'y nagpapangkat. Isang diwa ang nagpasya, isang wika ang ginamit. Wikang Pilipino, wikang makadiyos, makabayan, makatao. Wikang makadiyos, makabayan, makatao. Wikang naglalagos sa isipang makabansa. Wikang nanunuot sa damdaming makalupa. At paisa-isang dila, parami-raming labi, sama-samang tinig. Bumubulong, sumasatsat, humihiyaw, nagngangalit. Bata't matanda, propesyonal at di propesyonal, manggagawa, kawani, guro, mangangalakal, mambubukid, pari, madre, eskolar, istambay, estudyante, pulis, driver, sundalo, at lahat-lahat na. Sama-samang tinig, sama-samang lakas. Magkakaisa, nagkakasama, nagkakasama, nagkakaisa, mga bagong bayani ng bagong republika. At wala nang dapit hapon, wala nang tanda ng gusting pagkalupig. Bagwis ng ibong, dati pinuyayan sa tinig ng galit. Ngayo'y nakalipad na, umaawit, humuhuni, umaawit. Dahil malaya, dahil sa wika, dahil sa lakas. Wikang ginamit, wikang Pilipino. Wikang ginagamit sa lahat ng dako. Matagalog, Macebuano, Mapangasinan, Mailocano, Makapampangan, Mawaray, Mabicolano, lahat ng ito'y Pilipino. Wika ng pagkakaisa, kababayan man dayo. Wikang tagapagligtas ng digmaan at gulo. Wikang tagapagtanggol ng lahat ng tao.